Okay, mga kabikers, good morning, good morning. Shout out sa lahat dyan ng gising at tulog pa, sa mga sumasalang na dyan. At nagluluto, ayan na, magluluto na tayo, mga kabikers. Oh, yan oh. Oh, lalaki na oh. Lalaki na ng Munay Burger Buns. Munay Burger Buns yan. Ayan pa oh, maluto na yung aking pandesal. Ayan, mga kabikers. Yun, oh, tingnan mo yan. Ang lalaki na yan. Ayan oh. Yan, ang lalaki na. Pwedeng pwede na. Magluluto na tayo. Good morning sa inyong lahat, mga kabikers. Sa lahat dyan na nagluluto na ngayong araw na to. Ayan na. <clears throat> Saan ka man tumingin, kaliwa't kanan, tinapay yan, mga kabikers ko. Yan, tinapay. Okay, oh, puyat-puyat na lang tayo, mga kabikers. Oh, tingnan mo yung mga mata natin yan, oh. Halatang halata. Ay nako, buhay ng Pilipino. Napakasarap. Masdan ang ating mga tinapay yan. Ang lalaki na. Okay, mga kabikers, okay, salang tayo. Pasindihan natin ating mahiwagang oven. Okay, mga kabikers, ayan na. Salang na tayo. Mainit na ang ating oven. Pinainit ko lang ang aking oven, mga kabikers. Thank you very much sa inyong walang sawang pagsuporta kay Kabikers. Hanggang dito lang at magandang umaga. Bye-bye po. Ingat.